Will Ashley nangamba sa death threat sa ina, a-action na. Talbog.
Correct, ayan. Oo nga, umalma nga si ano, Will Ashley. Basahin mo, Kuya Romel, 'di ba?
Ayan sa post ni Will sa X, sinabi niya wala naman siyang ginagawang masama nang makatanggap ng ganitong klase ng galit at pambabastos.
Oo.
Sabi po ni Will Ashley nga tama, <laughs> Wiz tuloy, "I've been getting a lot of messages saying they hope my mom dies.
Will.
Bakit umabot tayo sa ganyan?
Mm.
Wala kaming ninakaw, wala kaming sinasaktan o tinatapakan, lalo na ang pamilya ko. Save your outrage for people who are doing evil, not people who are just making art," sabi po ni Will.
Mm.
Dagdag pa ng aktor, masakit para sa kanya na pati pamilya niya at mga kaibigan niya ay dinadamay. Di ba?
Ay, ayan na tayo, 'di ba?
Kung ano-anong inaano nila dyan na parang may threat na parang,
Oo. May threat sa mother. Pero alam mo 'di ba bilang artista, lagi nga nila sinasabi, gasgas nila sinasabi na, "Ako na ang batuhin niyo, ako na ang, ano niyo, tirahin niyo, i-bash niyo lahat-lahat.
oo, try nyo, i-bash nyo lahat-lahat. But, oo.
Pero 'wag ang pamilya ko, spare my family."
Oo, laging gano'n.
'Di ba?
Lahat naman tayo, kahit naman siguro tayo nababasbas, tayo na lang, wag na, 'di ba naalala ko nga tungkol yung iba namang kaso, ibang kaso, pero si Kuya Kim, 'di ba sabi niya, kaya kong tiisin ang lahat ng sakit, 'di ba?
Oo. Mm. Mm.
Wag lang yung anak ko nung nawala.
Oo. Correct.
Pero eto nga si Will, bakit nga nung kailangan makatanggap ng text messages? Kaya lang, baka naman kilala din siya na bakit alam na para sabihin na yung nanay niya gustong mamatay, 'di ba?
Oo. Yung gusto nilang mamatay yung kanyang nanay.
Bakit ganon? Pero nga a-action na siya. Kaya lang
Oo, magkakaroon siya, kumukonsulta na daw siya ng legal option sa lawyer, 'di ba?
sa lawyer. Oo.
"I don't want to tolerate this hate anymore na binabato nyo sa kahit sino."
Oo. Yes.
Nandun lang naman daw sila fulfilling their dreams, 'di ba?
Oo.
Gusto lang naman lang magtrabaho para maka-provide sa kanilang pamilya.
Magpasaya.
Bakit may mga ganito?
Yeah. Ang mga tao talaga, no, parang masaya sila kapag ka meron silang nasasaktan, may mga, ayan, merong pag-ano, yung, merong sumpa yan eh, yung sabi sana mamatay, yung magulang, di ba?
Oh. Mm. Oo. Mm. Mm.
Pangit po yun. Paano kung sa inyo naman gawin? Ano po mararamdaman nyo, di ba?
Parang minsan nag-o-overboard na rin yung mga fanay, 'di ba, na parang sa kagustuhan nila, sinasabi nila baka daw galing ito sa mga fans ng DustBia, 'di ba, mga gano'n.
Oo. Ng iba, oo, oo, pwede.
Kasi parang ang iniisip nila kontrabida itong si Will dun sa DustBia, may mga gano'n, eh.
Sa love team. Oo.
Mm.
Paano kung mamaya may mag-chat din naman kila ano, kila Dustin, di ba?
Mm. Mm.
Isipin naman galing yung kay Will, gumanti ha, baka kami pinagbibintangan, di ba?
Correct.
Pero ang hirap yung kapag alam yung, ang madali lang sa social media, kaya mo mag-ano dun eh, kaya mo mag-chat-chatan, pero yung ano, oo, pero yung sa cellphone, yung Yung ano, text messages, 'di ba?
Oo, kaya mo mag-ano, eh, anonymous ka gano'n, parang oo. Yung mga trolls, marami diyan, eh, oo.
Malalaman din dapat, 'di ba? Nakalista na yung mga pangalan kapag sino may-ari ng cellphone, 'di ba?
Oo, pero kailangan diyan talaga para ma-trace mo, usually kasi wala silang ginagamit na profile nila at saka ang hirap din ma-trace talaga kung hindi ka talaga pupunta sa NBI.
Ng cell number. Ah, correct.
Meron silang, kumbaga diyan ay, proseso kung papaano,
Ano? Wala.
malalaman kung sino, kung anong IP address ang ginamit nila, parang gano'n.
Actually, oh, pero kagaya 'di ba, nalalaman din ngayon dahil advanced technology na tayo.
Mm.
Halimbawa, kung anong computer ang ginamit mo, kung saang lugar, malalaman, 'di ba?
Computer. Mm. Malalaman at malalaman.
Ang galing, 'di ba? O ito gumamit to. Siyempre malalaman sinong gumamit niyan, malalaman ganitong oras, 'di ba?
Oo, correct.
Kaya makikita yung cellphone. Magaling na po ngayon, kaya ingat-ingat na lang po. Huwag na po magbabanta. Masama po yung ginagawa niyo. Masaya ba kayo sa ganyang mga pag ginagawa niyo masama sa kapwa-tao niyo, di ba? Yun. Kaya siya,
Hindi lang si Will 'di ba maraming mga artista din, 'di ba?
oo, wini-wish na mamatay, di ba?
Mm, correct ang nag-take na rin ng legal action tungkol sa mga bagay na ito.
So,